Anton, tawag mo daw ako.
Oo! Mama, mama! Kinuha yung bag mo, oh!
Mahuli ka sana! Pare! Baka mahulog ka dyan. Kulang pa yung pera dinukot mo sa akin para pamburol mo. Kung kailangan mo ng pera, bibigyan na lang kita.
Totoo? Bibigyan niyo ako ng pera?
Oo! Akin yung bag ko! Ihagis mo!
Paano naman kami?
Ah, pare. Kung gusto nyo ng away, mano-mano na lang tayo.
Mano-mano? Okay lang.
Sikyo! Sikyo! Sikyura, pare!
Uwi na ako, narinig ko yung ingay sa itaas. Kung nagpang-abot ko ng lokong yon, hindi ka sana nagulpi ng ganyan. Naawa naman ako, iwan na kita doon. Kaya inuwi kita dito sa amin. Ano ba talaga nangyari?
Pinaltak yung bag ko. Nung habulin ko naman, para bawiin yung bag, marami pala sila. Pinagtulungan ako.
Mga kuyog yung mga snatcher na yan. Mabuti pang hindi mo na hinabol.
Pare, nandun nga yung damit ko eh. Pati nga yung perang pinagbentahan ng kalabaw na baon ko dito.
Sa madalit salita, wala kang damit. Wala ka pang pera.
Pabayaan mo. Ihatid na lang sa paroroonan mo mamaya.
Yun ang nga problema eh. Wala akong paroroonan. Wala akong kamag-anak dito. Kaya ala ko nagpunta dito sa Maynila para magbaka sakaling makahanap ng trabaho dito.
Trabaho? Naku, ang hirap maghanap ng trabaho dito sa Maynila. Bueno, nandito ko na rin lamang. Sa tingin ko, mukha ka naman mabait eh. Dito ko na muna tumira sa amin. Ano bang natapos mo?
Hi, Kuya. Oh, may bisita ka pala. Kasama mo sa trabaho?
Hindi. Nabugbog ng mga... Kaya sinama ko na lang dito. Siya nga pala ako si Lito, kapatid ko, si Andrea.
Magandang gabi ho.
Pre, ano nga ba ang natapos mo?
Ah, high school lang ho.
High school. Eh, sa natapos mo yan, mahirap ka makahanap ng trabaho may malaking sweldo. Panggwardya lang yung tulad ko eh. O kaya yung janitor.
Maski ano ho, basta makapasok lang ng trabaho kagad.
Yaman di ka naman namimili mapapasukan mo, ay matutulungan kita makapagtrabaho ka agad. Marunong ka ba magmaneho?
Ah, oho, may lumang jeep po kami nung araw.
Boss, anong meron?
Pasensya na kayo, may nagsushooting eh. Doon na lang kayo dumaan.
Ah, eh boss, sino nagsushooting?
Si Fernando Poe Junior Oo.
Si Fernando Poe ho.
Yuseko, huwag ka nang mag-usyoso dyan. Maabala lang tayo dyan. Iatras mo, i-deliver na natin tong yelo. Doon na tayo dumaan. Sige na, Brad. Take tayo sa malinis.
Ay, sa malinis, manager. Isang malinis na ho.
Direk, take na natin. Oh, take tayo.
Oh, tabi! Oh, kayo, kayo, kayo. Tabi kayo dyan. Teka muna. Atras kayo muna dyan.
Sequence one, take one.
Oh, oh. Yuseko. Oh, tawag ka ni Anton. Doon, sa loob.
Nasaan siya?
Anton, tawag mo daw ako.
Oo! Ano yan? Halika kayo! Sa halip na tatlong beses kami magdi-deliver, isa na lang. Dahil nalusaw ang lahat ng yelo. Hindi ko nga alam saan nagpupunta yan eh. Tinakot pa nga ako niyan eh. Bigla na lang akong inupakan. Para hindi ako makapagsumbong sa inyo.
Totoo ho yung sinabi niya. Pero, siya ang unang umupak sa akin.
Ikaw, kay bago-bago mo pa lang dito sa planta, puro ka ang ginagawa mo. Kung sa Bisaya, siga-siga ka. Dito sa Maynila, hindi ka pa pwede. Bukas, huwag ka na papasok.
Bakit ho?
Tanggal ka na sa trabaho.
Pwede ho ba yun? Basta niyo lang ako tatanggalin sa trabaho.
Para sabihin ko sa'yo, ako ang nagpasok sa'yo dito sa trabaho at ako ang magtatanggal sa'yo. Bumalik ka na lang sa katapusan para kunin mo ang sweldo mo. Oh, ano pa hinihintay mo? Alis na! Anton, simula bukas, ikaw na ang driver.
Thank you, sir.
Hindi masakit to.
Aray, sakit! Eh, ano ngayon kung idol mo si F P J? Dapat inuuna muna ang trabaho bago ang lahat. Tingnan mo tuloy, wala pang dalawang buwan, tanggal ka sa trabaho mo.
Ang mabuti pa, kuya, bago mawasak ang mukha nito sa kabubugbog, ipasok mo na lang siyang gwardya. Tutal nangangailangan naman ng security guard sa agency niyo eh.
Ano? Yan magugwardya? Baka naman mamaya-maya habang nagugwardya, bigla lang umalis sa pwesto para manood ng sine.
Hindi ko naman gagawin yun, no? Kahit papaano naman, marunong akong magpahalaga sa trabaho ko. Napag-initan lang ako doon.
<sighs> Bueno, ipapasok kita ulit sa trabaho. Pero sana naman ngayon, ha, huwag mo na akong hiyain.
Pangako sa'yo, hinding-hindi kita hihiyain.
Patay na to! Pera!
Bilis, bilis! Bilisan nyo!
Pare, masakit din pala kahit naka-bulletproof.
Lalo na kung sumablay kami. Ubos kayo.
Eh, magkano ba yung nakakuha natin?
Mm. Bilangin mo! Kulit.
Wow, pare!
Dalawang milyon. Puwera barya. Ah!
Okay!
Ikaw naman. Nakataas na yung kamay ng sikyo, binanatan mo pa.
Kulang pa ang buhay ng mga hayop na yon. Tandaan mo, Marco. Hanggat nandito pa ang sakit ng ginawa nila sa kapatid ko, uubusin ko silang lahat.